Pwede sabihin, pare.
Bakit?
Huwag naman.
May pambiling ulam.
Pambiling ulam lang. Tama lang. Pambili isang kilong ulam.
May isda ka ganong iulam mo? Isda o manok, baboy?
Bangos.
Bangos.
Oo. Pinaksiw na bangos.
Ayos.
Ang masarap.
Paksiw na bangos.
Oo.
Anong ilalahok mo pag paksiw na bangos?
Ay, luto na.
Ay, luto na bibilhin mo.
Luto na, nasa bahay.
Ay, luto na.
Nagpaksiw na ako.
Ay, luto na kayong bibilhin para di na magluto.
Oo.
Ay, yung mga
Lagi luto na. Kahirap magluto eh.
yun eh, wala pa daw silang nabibiling ulam.
Hmm.
Yung ating nasa huli daw.
<laughs>
Magandang araw mga lods. Aray, patapos na naman ang maghapon nating biyahe. Ayan ang aking mga katoda. Ayan. Ah. Ayan. Ayan. Eh, kumita naman ho tayo ng konti. May pambili na ho tayo ng pagkain, pangulam. Mga lods, biyaya. Kaantay tayo ng ating pasahero mga lods. Walang tao? Tara. Madam. Anong oras? Susunduin ko kaya. Sige. Naka-vlog. <laughs>